Kahulugan ng tandang sa panaginip. Ang panaginip ng isang tandang ay kumakatawan sa isang kakaibang sitwasyon dahil ang hayop na ito ay malapit na nauugnay sa trabaho at ito ay isang simbolo ng pagbabantay. Mula noong sinaunang panahon, ang tunog ng mga tandang ay tanda ng pagsikat ng araw. Ang kahulugan ng tandang sa mundo ng panaginip ay magkakaiba ng kaunti. Ipinapakita nito ang mga taong may posibilidad na huwag pansinin ang mga katotohanang hindi nila gusto. Madalas itong nauugnay sa katotohanan na hindi nila maaaring ipilit ang kanilang sarili at sa gayon ay hindi namumuhay ng maayos. Sa kultura, ang tandang ay sumisimbolo sa kagandahan at maging sa pagmamataas. Sa ilang mga kaso, ang mga panaginip tungkol sa mga tandang ay nagpapakita na kailangan mong alisin ang kaakuhan upang bigyan pansin ng iba at maging mas hindi komplikado. Sa ilang kultura, maraming tao ang gumagamit ng mga tandang bilang simbolo ng karangyaan at kapangyarihan. Ang isa pang kahulugan ng tandang ay may kaugnayan sa kaunlaran sa larangan ng pananalapi o kalusugan. Kung ang tandang ay mukhang maganda, ito ay kumakatawan sa saloobin na kailangan mo sa iyong buhay ngayon. Subukang maging mas malaya at ipakita ang pangangailangan na huwag matakot na patunayan ang iyong sarili. Gayunpaman, kung ang manok ay may sakit at payat, ito ay isang babala na kakaharapin mo ang mga problema na magpapatalo sa iyo at maging sa pagkakaibigan. Ang mga panaginip tungkol sa mga tandang ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang wake-up call. Ang mga tandang ay kilala sa kanilang pagtilaok na maaaring sumisimbolo sa isang wake-up call o isang paalala na bigyang pansin ang isang bagay na mahalaga sa iyong paggising. Pangalawa, ang pagkalalaki at pagkalalaki. Ang mga tandang ay kadalasan nauugnay sa pagkalalaki, lakas at pagkamayabong. Ang nakakita ng isang tandang sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi ng isang pagnanais na magtap sa mga katangiang ito o igit ang sarili ng mas may kumpiyansa. Pangatlo, ang pagsalakay at dominasyon. Ang mga tandang ay maaari ding kumatawan sa pagsalakay, pangingibabaw at pag-uugali sa teritoryo. Kung nanaginip ka ng isang tandang na umaatake sa iyo o sa iba pang mga hayop, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam na nanganganib o nalulupig. Pang-apat, ang timekeeping. Ang mga tandang ay madalas na inilalarawan bilang mga timekeeper na nagpapaalala sa atin ng paikot na kalikasan at kahalagahan ng pagiging maagap. Ang nakakita ng tandang sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi ng pangangailangan na maging mas maingat sa oras o upang bigyan pansin ang mga kritikal na deadline.
At ang panglima, ang espiritual na simbolismo. Sa ilang kultura, ang mga tandang ay sumasagisag sa mga espiritual na katangian tulad ng katapangan, proteksyon at magandang kapalaran. Ang panaginip ng isang tandang ay isang positibong tanda ng espiritual na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tilaok ng tandang. Ito ay isang magandang senyales dahil ito ay nagpapakita na makakamit mo ang propesyonal na tagumpay na iyong hinihintay. Gayunpaman, huwag lamang maghintay. Kailangan mong patuloy na magtrabaho ng husto at huwag magmayabang. Ang pinakamahalagang bagay ay kung ano ang gagawin mo upang makamit ito at pasensya. Tulad ng alam mo, kakailanganin mo ng pagsusumikap para sa isang layunin na nangangailangan ng oras upang matupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpakain ng tandang. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakamit mo ang mga bagay na gusto mo, lalo ng propesyonal na tagumpay. Ngunit dapat ka mag-ingat sa mga taong nagseselos sa iyo at maging handa na manindigan para sa kung ano ang sa iyo. Ang pagpapakain sa isang tandang sa isang panaginip ay isang senyales na iyong inaalagaan o sinusuportahan ang iyong sariling mga katangiang panlalaki o ng ibang tao. Iminumungkahi din ito na naghahanap ka ng pagkilala o pag-aproba mula sa isang taong naglalaman ng mga katangiang iyon o sinusubukang itatag ang iyong pangingibabaw o autoridad sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tandang na tumutusok sa iyo. Ang mga tandang sa kasong ito ay nagbababala sa iyo na may gustong kunin kung ano ang sa iyo. Tutuka ng mga tandang ang sinumang magtangkang mag-abala sa kanila. Sa makatuwid, kailangan mo rin makipagpunyagi upang mapanatili ang iyong mga nagawa. Manatiling mapagbantay upang matukoy kung sino ang kailangan mong ipagtanggol ang iyong sarili at kung kailan ang tamang oras upang kumilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sabong. Ito ay nagpapaalala sa iyo ng mga hindi pagkakaunawaan sa mga kaibigan o pamilya na magaganap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroong malubhang dibisyon sa alinmang grupo. Nauuna ang babalang ito para hindi ka masangkot sa mga hindi pagkakaunawaan na wala sa iyong negosyo. Huwag pumanig o subukang makialam dahil malaki ang posibilidad na ito ay magtatapos ng masama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili o magbenta ng tandang. Kapag bumili ka ng tandang sa panaginip, sumisimbolo ito na agad kang mananalo ng pera na tamang paraan at maaaring magmula sa tagumpay ng negosyo. Kung nanaginip kang magbenta ng mga tandang, ang panaginip na ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng mataas na performance sa mga benta sa negosyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang tandang. Ang panaginip na ito ay may parehong kahulugan bilang isang magandang tandang. Gayunpaman, hindi mo mapipilit ang iyong sarili gaya ng nararapat. Lumilitaw ang manok na ito sa isang panaginip upang ipakita na hindi mo kailangan matakot na ipakita ang iyong mga kakayahan ng hayagan. Ang isang pulang tandang ay nagpapahiwatig na ang magagandang bagay ay maaaring darating sa iyo sa lalong madaling panahon. Ang pulang kulay ng tandang ay maaari ring kumatawan sa simbolo ng damdamin, enerhiya at sigla na nagmumungkahi na maaari kang maging partikular na motibasyon at masigasig tungkol sa iyong kasalukuyang mga hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na tandang. Ang panaginip na ito ay nakasalalay sa pisikal na kondisyon at kung saan ito matatagpuan. Kung ikaw ay nasa bakuran, ibig sabihin ay may nag-iisip ng masama tungkol sa iyo. Ngunit kung ang tandang ay mukhang maganda sa lahat ng kanyang mga balahibo, nangangahulugan ito na hindi ka makakaranas ng pinsala mula sa iyong mga kaaway. Gayunpaman, kung ang isang itim na tandang ay mukhang pangit, mag-ingat dahil magkakaroon ka ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumilipad na tandang. Ito ay isang panaginip na nagpapakita ng panig ng teritoryo. Ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na ipagtanggol ang iyong sarili mula sa isang taong sinusubukang kunin kung ano ang meron ka. Ang taong ito ay malapit na sa iyo dahil siya ay nagpapanggap na kaibigan mo. Makakatulong kung mahanap mo ito sa lalong madaling panahon upang maiwasan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng tandang. Kahit na mukhang kakilakilabot at nakakatakot, ang pagpatay ng tandang sa isang panaginip ay magandang balita. Ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong patayin ang iyong ego na tumataas ng mataas. Ang panaginip ay isang babala para sa iyo na huwag maging masyadong mayabang. Ang magandang bagay tungkol sa panaginip na ito ay nangangahulugan ito na handa ka nang matutunan kung paano ito gagawin na isang mahalagang milestone sa ebolusyon.